Boracay is a beautiful island in the Philippines known for its stunning beaches, clear waters, and vibrant nightlife. It's a popular tourist destination famous for its white beach, water sports activities, and the lively atmosphere along Station 2. Kaya, pag nandito ka sa Boracay, ibang level to die. Welcome to my YouTube channel, and this is our Boracay Day 2 Adventure. Yung taho nga pala dito ay 50 pesos sa ating 10 lang at 20. Siyempre, Boracay yan. At eto na nga, let's go! Patingin naman ang inyong outfit check! Boracay is one of the top islands in the Philippines. It is popular for its beaches and blessed with long stretch of powdery white sand, crystal clear and azure water, and a stunning sunset. Boracay is the most iconic island in the Philippines. At dahil dyan, isa sa mga package namin ay mag-island hopping. 3 beaches, Crystal Cove, Crocodile Island, and Puka Beach. Boracay Island is also a good opportunity to explore the islands surrounding this famous tropical escape, many of which have secluded beaches and a fascinating underwater paradise. Whether you prefer to laze around on the beach or go to an adrenaline-pumping adventure, you'll be sure to have a wonderful time.
Ah!
Dadaan pala kayo dito para pumunta sa inyong ferry na sasakyan para sa island hopping.
Nakahilo.
Medyo maalon-alon this time, kaya medyo nakakahilo talaga.
Nakakaloka. Nakakaloka 'to, te. Nakakaloka. Vlog pa ako sa mga panahong ito. Kung maglalakad ka sa ganyan. Ah! Ay! God. <laughs> Ooh. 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 Enjoy lang ang sarili. Woo! Ayoko na. Nahihilo na ako. Malapit lang sa mukha.
Bale, may lalakarin lang po tayo na mga 1 minute pupunta doon sa looban. At saka yung kawabat natin doon sa lunch area. Buffet yung pagkain natin doon po, sir. Doon po tayo medyo matagal. At saka yung Crystal Cave. Yung sa lunch area, pagkatapos natin doon, balik po tayo sa bang.
Crystal Cove Island Resort is a popular stop-off point for island hoppers, offering a wide range of activities such as trekking and cave exploration, sunbathing and snorkeling, pigeon feeding, and sea kayaking. But sad to say, hindi na kami natuloy sa mismong cove, kaya dito lang kami sa gilid para mag-hair braid.
Ito naman yung may healing stone. Tapos
May mga nagbebenta dito ng mineral water pero medyo pricey nga lang. At iba pang food. Kagaya ng lumpia toge. Ito yung sinabi kanina ni Kuya sa bangka na 1 minute away from the beach. Dito kami magla-lunch.
Medyo sa totoo lang ay na-disappoint ako sa pagpunta namin papunta sa aming paglalansyan. Medyo hindi maganda yung paligid. May mga nakita akong mga basyo ng mga
Bote ng alak, mga sigarilyo, mga chichirya. Kaya sabi ko, may ganito pala sa Boracay.
At nang makarating na nga kami sa aming paglalansyan, medyo mahaba ang pila. For 1 hour lamang kami maghihintay, aalis na ang bangka.
Kaya naman hindi na kami nakapagpa-picture sa kawan at dumiretso na sa pag-uwi. Naghintay lang kami ng ilang minutes para bumaba lang ang aming mga kinain at sumakay uli kami sa bangka. Medyo masarap lang ang mga pagkain para sa akin. At after 15 minutes nga ng aming pagkain ay pumunta naman kami uli sa bangka para naman pumunta sa Crocodile Island. At nakikita nyo sa video, parang may ganito nga ba sa Boracay? Parang kakaiba ang lugar, parang nasa Maynila lang. Napansin ninyo na medyo maalon ang dagat, kaya naman hindi kami bumaba sa Crocodile Island, bagkus tinignan na lang namin ito far away.
Crocodile Island is a popular destination near Boracay, Philippines. This small island offers excellent snorkeling and diving opportunities due to its rich marine life and clear waters.
It is known for its distinctive shape resembling to a crocodile. Bagaman tinatawag itong Crocodile Island, wala itong mga buhaya. Dahil sa malakas ng hangin nag-travel kami, hindi kami nakapunta sa Puka Beach. Kaya naman, nag-byland kami kinabukasan sa aming day 3 travel. Nang makabalik na kami sa aming room, nagpahinga kami at nag-decide na magmerienda sa Sunnyside Cafe. Harap ito mismo ng dagat. Bumili kami ng Baked Mac and Cheese, ice latte, tiramisu cold brew. Masarap ang mga pagkain dito, kaya lang medyo pricey nga lang talaga. At sa dami ng, ewan ko ano bang tawag dyan, ay pinag-eksperimentahan ko ang aking inumin. Nilagay ko yung mga puting parang tokwa. Correct me if I'm wrong, mali naman talaga. Ano bang tawag dyan? Nilagay ko siya sa aking ice latte. Kahit medyo pricey ang pagkain dito, ay sulit na sulit naman. At ito na ang aking experiment drink.
At ang gara nga ng lasa, pero kahit pagara ang lasa, tiniis kong inumin at ubusin ito. Halos ako ay masuka pero pinilit kong maubos dahil medyo mahal eh. May mga bagay talaga na hindi maipipilit na pagsamahin. Pumapangit ang lasa. Ready na ang mga sandals and pahinga konti para naman sa last kayak. Konting pose, ayan pa, ayan pa, hanggang sa nakaramdam ako ng hilo nung ako ay pinapose ng nakahiga. At dito, syempre mahiluhin ako, hindi ko na kinaya at talagang lalabas na yung aking suka. Kaya nag-decide ako magpabalik na sa shore, magpabalik na sa beach kay kuya at talagang lalabas na, luluwa na. Hinintay muna namin lumubog ang araw. Napakaganda talaga ng sunset dahil may panibagong umaga uli. Ang paglalakbay ay hindi naging madali para sa akin. Nahilo, pero nag-try pa rin hanggang sa makarating sa Boracay. Na-realize ko na after ng maraming oras, maraming araw sa pagtatrabaho, kailangan mo rin mag-unwind. Huwag iisipin ang gastos dahil kikitain din yan. Hindi porket marami kang utang ay wala ka ng karapatang maglakbay. At na-realize ko rin na parang nagiging kakulay ko na si Barney. La Plaza kahapon na sinabi ko, tingnan natin, sabi ko nga, ang pera pwedeng kitain, kaya kahit mahal, talagang pupunta kami dito at kumain.
Wala naman maliit na ganyan. Ano yan? Bye-bye. Bye-bye, love.
Wow! Look at that! Ooh, lala. Sarap, grabe. Sulit dito sa La Paz. Sulit din ang inyong bulsa. Pero sulit, sulit talaga dito. Ito lang, sulit na. Punta na. <laughs> Magbaon kayo ng maraming pera. <laughs> Charot. Yum, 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 yum. Yummy! Kumukuha ako, meron pa pala ako. Sarap oh. Cheesy. 1, 2.
At nag-perform ang mga fire dancers. Hindi namin namamalayan na lumalalim na pala ang gabi. Picture-picture muna para sulit ang aming pagpunta dito sa La Paz. Kailangan ko muna maubos itong aking Bob Marley drink cocktail. Lumalalim na ang gabi at kailangan na namin ubusin ang aming mga pagkain. Ang dami man namin pagod ngayong second day, sulit na sulit naman sa mga dami ng beach, mga taong nakapaligid at masasarap na food at magagandang tugtog na aming narinig. There is an unspoken bond you create when the friends you travel with. So alas 12 na, kailangan na namin umuwi, lumalalim na ang gabi at meron pa kaming pupuntahang beach bukas, ang Puka Beach. Nakikita nyo naman, halos lasing na yata lahat ng mga party goer. Pagod na ang mga bakasyonista. Tara, matulog na tayo sa lalim ng itong gabi. Salamat po Diyos sa aming safe na paglalakbay.